Hello guys, kumusta ang lahat? Ayan, welcome back sa ating channel. Eto na naman guys, nagbabalik po ako dahil may gusto akong ibahagi sa inyong good news. Ayan, ito talaga yung kapag ka nagpunta ka dito sa Europe, dito is sa Poland particular na, is ito talaga yung pagka meron ka na nito, talagang magiging masaya ka. Isa itong good news sa isang OFW dito sa Poland. So ayun guys, pero bago yan, gusto ko nang i-share sa inyo yung aming weather ngayon dito. Ngayon po, ako may mga papunta rito na mga bago. Yung mga visa granted na ano, congratulations. Tapos, magdala po kayo ng mga pangmalamigan dahil sobrang lamig po ngayon. So, ngayon dito sa aming lugar is nag-snowfall na po siya. So, ngayon po, pumapalo na po tayo sa negative na temperatura. Kaya talagang mag-ingat at alagaan yung mga sarili. Ano? Dahil yung mga sarili natin, yan yung ating puhunan sa ating pakikipagsapalaran. So, ayun guys, eto na. So, doon na tayo sa aking i-share na good news. Ano? So guys, dito kasi sa Poland, kapag pumunta ka, hindi lang po basta nakarating ka dito ay okay na. So may mga bagay ka na dapat asikasuhin. So unang-una guys, gaya nga ng sinabi ko, dapat aware tayo sa ating visa expiration. Opo. Kasi hindi po ibig sabihin na mayroon po tayong employer ay okay na po yon. FYI, para po sa kaalaman ng lahat, dito po mostly ay DIY po tayo. So do it by yourself. So ganon. So kaya dapat matuto kang maglakad, matuto kang maglakad sa sarili mong pamamaraan. Okay? So ganun po. So eto na nga, kapag nandito ka na, so asikasuhin mo agad na magkaroon ka ng temporary residence card. Yun yung pinaka-aim mo, yun yung pinaka-goal mo aside from working. Okay? Kasi nga po, yung mga company natin, hindi po nila lalakarin yan. Okay, tayo po ang maglalakad niyan. Maliban na lang yung mga agency na naglalakad nun. Meron pong mga ganon at sila na bahala doon. But kapag ka nagkataon na kayo po yung gagawa nun, so make sure na hindi po ito aabutan ng expiration yung visa nyo. Po. So bago po maabutan ng expiration visa nyo, kailangan nyo na pong lakarin ang temporary residence card nyo. And kapag may yellow card na po kayo, Yon yung magsisilbing visa nyo for the meantime dito sa loob ng Poland. So kahit po, may mga nagtatanong po kasi na kapag ka may yellow card na ba is pwede mo na yung ipakita sa mga border police. Malakas na bang ano mo yon panglaban para sa kanila? Yes po, kapag may yellow card ka na, pagka nagkaroon ng checking, pwede mo po siyang ipakita sa mga police sa nagchi-checking. Ibig sabihin po nun, understood na po yun nila na your paper is on process. Pero, hindi po kayo pwedeng lumabas ng border ng Poland. Hanggang Poland lang po kayo. Hanggang Poland lang po kapag ka may yellow card tayo. And next po nun is kapag ka may schedule ka na ng fingerprint. Yun yung po yung pinaka second good news kapag may schedule ka na. So ibig po sabihin nun, malapit ka na doon sa katotohanan. Diba? After makapag-fingerprint, lalabas yung tinatawag nilang decision. Kapag may decision ka na, yun na yun. Malapit na talaga. And after po nun is lalabas na yung iyong Karta Pobytu o yung temporary residence card. And guys, ito yung gusto kong i-share sa inyo kasi yung akin po ay nakuha ko na. Nasa akin na po yung aking Karta Pobytu, yung aking temporary residence card. So, ayun po. So, yun lang yung gusto ko i-share sa inyo kasi masaya lang is nakaka good news lang kasi talaga. Gusto kong i-share din sa inyo yung good vibes kasi para aware din kayo sa mga dapat nyong gawin kapag nandito na kayo sa Poland. Okay? So, ganun po. Kailangan asikasuhin nyo po yan. Kasi po, may nagtanong kung mayroon ka na bang stamp ng red stamp na kapag fingerprint ka na is pwede ka na mag-travel outside Poland. So, hindi ka pa rin po pwedeng mag-travel. Pwede ka mag-travel pero wala nang balikan. Ganun po yung magiging consequence. 'Di ba? Kaya siguraduhin po natin na magkaroon tayo ng temporary residence card. Ayun. So guys, congratulations to me kasi mayroon na po ako and 3 years po yung kanyang validity. And guys, yung aking ginagawa ngayon is magpapa-verify ako ng contract at ako po ay magbabakasyon. O, di ba? Ganun po kaganda kapag ka may temporary residence card ka na, pwede ka na magbakasyon. Pwede ka na umuwi ng Pilipinas, pwede kang pumunta sa karatig lugar dito sa Europa. Yung gusto mong puntahan. Kaso kulang na lang ng pera. Pero masaya talaga guys kapag ka natanggap mo na yon. Patotoo na ikaw ay legal na dito sa Poland. Pwede ka na mag-travel, pwede ka nang umuwi, pwede mo na ang gamitin sa pamamasyal. So, ayun. So, ganun lang po guys. Talagang masaya. So guys, ang susunod kong magbibideo din ako, gagawa din ako ng video kung paano magpa-verify ng kontrata at kung ano yung mga gagawin. So, ganun po. So, Maraming salamat sa inyo kasi kahit pa paano, ano, kahit sa ating simpleng video, may mga natutuwa din at may mga nagagalak at may mga nagsusubscribe din sa atin. At natutuwa ako dun kasi maraming nagtatanong, maraming ganon. So yung mga katanungan ninyo is bibigyan din natin yan ng mga kasagutan. So just comment down lang and kapag ka may time po ako nababasa yung mga yan ay magre-reply po tayo. So have a nice day guys and good luck sa inyong journey. And diretso lang tayo sa buhay. Ano, maging masaya lang tayo. Pagpatuloy lang natin kung ano yung mga pangarap natin. Have a nice day and God bless.